Anak ni Vic Sotto at Pauleen Luna na si Mochi, marunong nang mag-makeup. Ang galing gumamit ng lipstick. Narito the chika, ang cute na cute na chika natin today. Isang super cute at aliw na aliw na eksena ang ibinahagi ni Pauleen Luna sa kanyang Instagram story na agad naman kinagiliwan ng mga netizens. Sa nasabing video, makikita ang napaka-adorable na anak nila ni Vic Sotto na si Mochi habang nagme-makeup gamit mismo ang mga gamit ni Mami Pauleen. Si Mochi ay abala sa paglalaro ng makeup set ng kanyang ina na si Pauleen. Makikita nga siya na maingat na naglalagay ng blush on sa kanyang pisngi at pagkatapos ay nag-apply din siya ng lipstick na tila ba eksperto na sa pag-aayos. Seryoso si Mochi sa kanyang ginagawa na parang dalagang kumilos. Agad na umani ng papuri at reaksyon mula sa mga netizens ang naturang video clip. Marami ang natuwa sa natural na charm at cuteness ni Mochi na sa murang edad pa lamang ay nagpapakita ng galing sa pagme-makeup na ginagaya ang nakikita niya sa kanyang ina na si Pauleen Luna.
Do the
Cuteness overload talaga ang bunso ni Bossing na si Mochi na kinagigiliwan ng publiko.
What else?